Mga ka-Ohio, good evening po. Dahil ako po ay galing na naman sa supermarket at namili na naman po ng mga foods po namin for one week, ay bumili na rin po ulit ako ng mga bulaklak na aking i-arrange, mga ka-Ohio. At eto, nag start na po akong gumawa, mga ka-Ohio. Maliit lang po yung vase ko. Nako, tingnan niyo mga ibon, nakikisali pa, mga ka-Ohio. Talagang nagpapakita sa camera, mga ka-Ohio. Abot ang lipad po nila. At ito nga po pala yung foam, mga ka-Ohio, na ginagamit ko. Maganda po kasi pag nag-a-arrange po tayo ng flowers, ay kailangan meron po tayong foam. Ayan, kulay green po siya, mga ka-Ohio, ang ginagamit ko. Ayan, yung kakasya lang po sa vase ang ilalagay ninyo. Then yung sosobra ay putulin nyo na po, mga ka-Ohio. Ayan, mag-start na po tayo, mga ka-Ohio, na maglagay po ng mga bulaklak. Ito nga po pala yung mga dati kong bulaklak na natira pang medyo maganda pa. Ayan, medyo tinabi-tabi ko po muna at baka kakukulangin, ay pwede ko po siya, mga ka-Ohio, na aking idadagdag. At ito po yung mga nabili ko po mga bulaklak, mga ka-Ohio. Bali, namimili lang po ako ng affordable prices lang po, pero magaganda, mga ka-Ohio. Ayan, yung ibon po ay talaga naman pong palipad-lipad pa rin po sa kalapit ng inyong kasisi. Ayan, mga ka-Ohio. At ito na po, tinatanggalan ko po ng mga konting dahon po. Ayan, first time ko po makakita rin ng ganitong bulaklak at hindi ko rin po alam kung ano pong pangalan niya, mga ka-Ohio. Pag nakita niyo po siya sa personal, para po siyang plastic pero hindi po. Ang ganda po niya, mga ka-Ohio. Next time po ay aking pong i-check, i-search ko po kung anong bulaklak po ito, mga ka-Ohio. Bali, lavender po siya, mga ka-Ohio, at kulay puti po ang color po niya. At may kulay pink din po siya, mga ka-Ohio. Ayan. Bali, after ko po siya, mga ka-Ohio, i-arrange, saka po natin lalagyan ng bulaklak, mga ka-Ohio, ito. Ayan, di nga po pala ako nakahingi po ng pang-vitamins po niya. Ayan, dito po natin siya ilagay sa medyo gilid dahil meron po siyang kaparehong color. Ayan, ito po yung kulay na bali parang lavender po ito, mga ka-Ohio. Kulay. Dalawa po siya, kaya ayan. Medyo sa magkabilang gilid po natin siya ilalagay, mga ka-Ohio. Pinuputulan ko nga po pala ang gilid, ay ang dulo, at paislas po, mga ka-Ohio. Ganyan. Ayan, medyo chinecheck ko din po yung haba po para ano po natin kung paano po ang gagawin ko pong pag-arrange, kung gaano po yung taas at gaano po yung haba po niya mga ka-Ohio sa aking puputulin. Ayan mga ka-Ohio. Kasi kung wala po yan yung grim na po mga ka-Ohio, ay talaga pong yan po ay gagalaw-galaw mga ka-Ohio at hindi mo po siya maa-arrange ng maayos. Kailangan may panali ka sa ilalim. Kaya maganda po mga ka-Ohio kung mag-a-arrange kayo at kailangan mas malaki po yung inyong vase. Ayan, maliit lang po yung vase ko mga ka-Ohio kasi talagang sa may pang lamesa lang po talaga yan mga ka-Ohio. Kaya lang po, ayan, dahil sobrang gaganda po ng mga bulaklak, ay paunti-unti po, padami po ng padami ang nabibili ko ng mga bulaklak mga ka-Ohio. Ayan, pero mga affordable prices lang po yan. Medyo mura lang po siya mga ka-Ohio. Ayan, para swak na swak sa budget. Ayan mga ka-Ohio. Ito naman po ay medyo kulay dilaw po ito mga ka-Ohio, bulaklak. Ang ganda din po niya. Kanina nga po may nakita ko. Ang laki, kulay puti naman po siya. Kaya lang sabi ko, maliit na yung vase ko kung bibiling ko pa yun. Kaya ito na lang po yung mga napili ko mga ka-Ohio. Ayan, tignan niyo naman pag tinusok po natin, di ba? Talaga pong siya ay hindi na po gagalaw. Kaya maganda po talagang meron po tayong foam na tusukan pag tayo po ay nag-a-arrange po mga ka-Ohio. Ayan, lalagyan lang po natin siya ng tubig. Pag alam po natin na tuyo na, eh, maglagay-lagay po tayo ng tubig mga ka-Ohio. Ayan. At ayan, paunti-unti po ay napupuno ko na mga ka-Ohio. Kaya lang po talaga ay medyo maliit yung aking vase. Kaya sabi ko parang gusto ko nang bumili ng mas malaki. At ayan nga po ay medyo talaga po ang inyong ka-Ohio ay talagang feel na feel ko na po ang mag-arrange. Kahit every 2 weeks mga ka-Ohio ay makabili or every weeks ay makabili po ng bulaklak. Lalo na po ngayong spring. Ay napakadami po naglalaba sa mga bulaklak na magaganda mga ka-Ohio at mga hindi ko po alam ang mga pangalan talaga at first time ko lang po mga makita po yung mga bulaklak po na yan. Siguro po mga ka-Ohio, yan po talaga ay may farm na Taniman po sila at ayan, dinadala po sa mga supermarket. Talagang napakadami po. Maganda pong dalhin po rin yan sa ating pong mga mahal sa buhay na nasa kabilang buhay na sa sementeryo. At ayan, para alayan po natin sila ng mga bulaklak, dala ng bulaklak. Maganda din po mga ka-Ohayo. Ayan. Ayan, malapit ko na po siyang mapuno mga ka-Ohayo. Ayan. At nagulat nga po ako mga ka-Ohayo. Ito pala kapareho din. Kaya lang kulay pink po siya. Sabi ko, naku, kapareho din pala itong bulaklak na to. Ba't di ko napansin? Akala ko ibang klase ng bulaklak at kulay pink. Pareho din po pala nung white po at nung violet, nung lavender mga ka-Ohayo. Sabi ko, same lang pala sila ng bulaklak na to. Magkaiba lang ng color. Kaya ayan. Sabi ko, saan ko ba ilalagay? Pareho lang pala sila ng ano, naiba lang siya ng kulay. Pero parehong ganong bulaklak pa din mga ka-Ohayo. At ayan, tinitingnan ko po mga ka-Ohayo kung saan pa po kulang. Ay, para madagdagan po natin mga ka-Ohayo. Alam niyo ba mga ka-Ohayo, sa mga hotel or sa mga, pag nakapunta ka sa mga hotel na mga, ayan, sa mga onsens, talagang may malalaki po silang vase at talaga po silang nag-a-arrange po sila ng mga fresh na mga magaganda mga flowers dito sa Japan. Ayan. Kasi yung mga customer din po, pag nakita po yung ganyan, lalo na po kung talagang tunay na mga bulaklak, ay talagang tuwang-tuwa po silang tingnan. Ganon din naman din po ako mga ka-Ohayo. Ako rin po ay tuwang-tuwang tingnan. At ayan, kahit nakapag-aral po ako ng ilang beses lang mag-arrange, ayan, ay pinapractice-practice ko po uli. At talaga namang pag nakakita ka ng magaganda mga bulaklak, lalo na sa loob ng bahay mo, ay talaga ang sarap pong tingnan mga ka-Ohayo. Lalo na pag siya po ay humahalimuyak. Ayan mga ka-Ohayo. At malapit na rin po ang cherry blossom, ang sakura. Kaya next time ay maiilibot ko na naman po kayo sa cherry blossom. At makikita na naman po natin, pare-pareho po ang cherry blossom mga ka-Ohayo. Ayan, hinahanap ko po kung saan pa po kulang at para madagdagan po mga ka-Ohayo.
Ito nga po palang flower vase ko pong maliit na ito ay nilalagay ko na lang po sa may bintana, mga ka-Ohio. Kasi pag kumakain po kami, eh humaharang po sa gitna po namin pag nakalagay po siya sa lamesa. Kaya yan, napagdesisyonan ko na ilagay ko na lang po siya sa may malapit sa bintana, mga ka-Ohio. Kaya madali nga lang po maubos po yung kanyang tubig, kaya kailangan araw-araw ay lalagyan ko po siya. Ito pong kulay dilaw na to ay balak ko pong ilagay sa gitna dahil medyo kakaiba po siya. Sabi ko sa gitna ko na lang siya ilalagay, mga ka-Ohio. Pinag-iisipan ko po. At ito po mga dati ay mukhang hindi ko na po siya maiisingit, mga ka-Ohio. Lalo na po ito. Medyo malaki po, mga ka-Ohio, po yung kanyang ano. Wala na po siyang matutusukan, mga ka-Ohio. Itong maliit na to, itratry ko pa po siyang itusok. Baka pwede pa po siyang maidagdag. Mga ka-Ohio, ay idadagdag ko po siya para medyo pampaganda din po siya, mga ka-Ohio. Kaya lang po ay medyo malambot na rin po yung kanyang tangkay. Dahil ito nga po ay yung tira pa nung 2 weeks ago, mga ka-Ohio. Kaya malambot-lambot na rin po yung kanyang tangkay. Ayan, mga ka-Ohio. Medyo okay-okay na po. Ito mukhang hindi ko na po ito maiilagay, mga ka-Ohio talaga. Dahil yung tangkay po niya ay napakataba. Hindi ko na po siya maiisingit. Kaya sabi ko, kahit sayang, ayan, tinatry ko po sana. Eh kaya lang po ay talagang wala na po siyang masisingitan, mga ka-Ohio. Ayan. Kaya pag may mga bulaklak po kayo dyan sa inyong garden, ayan, bumili lang po kayo ng flower vase at mag-practice lang po kayong mag-arrange-arrange, mga ka-Ohio. Para ayan, may makikita po kayo sa loob ng bahay po ninyo na meron po kayong bulaklak na sariling arrange po ninyo. Ang sarap po talagang tingnan at titigan, mga ka-Ohio. Ayan, minsan nagkakataon po ay talagang may nabibili po ako na mabangong mabango talaga, humahalimuyak. Sabi ko, ang bango naman nito. At ayan, pati nga po si Papa ay napapatingin po sa aking pag-a-arrange at tinatanong ko sa kanya, "Papa, alam mo ba kung anong pangalan ng bulaklak na to?" Hindi din daw po niya alam. Kaya ayan, ise-search ko na lang po Mga ka-Ohio, kung ano pong bulaklak po iyan. At after po niyan ay lalagyan ko na lang po siya ng water. Ayan. Para po siya ay maging lalong fresh at tumagal-tagal po ang buhay po niya, mga ka-Ohio. Dahil lalo na po yan, ilalagay ko po siya sa malapit sa may bintana, mga ka-Ohio, ay madali pong maubos po ang kanya pong tubig, mga ka-Ohio. Kaya po, everyday ay lalagyan ko po ito ng mga tubig, mga ka-Ohio. At ito na po, mga ka-Ohio. Ayan. Pamaya-maya po, ililipat ko po yung kulay dilaw po na yan sa gitna. At sabi ko, kakaiba siya. Kailangan nasa gitna siya. Ayan, nailipat ko na, mga ka-Ohio. At ito na po ang aking arrangement. Ayan. Basta mag-arrange lang po tayo na mag-arrange ang practice ng practice hanggang ma-perfect po natin ang pag-arrange, mga ka-Ohio. Ayan, kung kayo po ay may mga habit na mag-arrange, magtanim, ayan, mag-decoration, ay gawin nyo po, mga ka-Ohio, nang kayo po ay malibang at, ayan, lalo pa po kayong matuto. Ayan, maganda po kasi nagpa-practice po tayo. Huwag po tayong mahiya or magsawang mag-practice na mag-practice hanggang sa ma-perfect po natin, mga ka-Ohio, ang ating mga habit, ang ating mga, ayan, mga gustong gawin. Lalo na kung ito naman ay maganda at ikagaganda rin ng ating bahay, mga ka-Ohio. At eto na po ang aking flowers. Ayan, mga ka-Ohio. Nanggigigil pa ako, hinawakan ko pa. Parang plastic lang po siya kasi, mga ka-Ohio. Pero hindi po eh. Talagang bulaklak po talaga siya. At ito na po ang aking flowers this week, mga ka-Ohio. Maraming maraming po salamat. Bye-bye!